Hello, good morning guys, no? Ito, hindi natin inaasahan, tayo ay nasabugan ng gulong dito sa part ng bypass road, Bulacan, Bustos, Bulacan, no? Galing ako ng Nueva Ecija, so pauwi na ako sa Manila. So, tayo nasabugan ng gulong. 2:30 ng madaling araw, kaso walang mga bukas pa na vulcanizing, pero meron, pero mga tulog pa yung mga tao. So ito, ngayon, magpaabot tayo ng umaga, baka may bukas na. So nagpahinga lang tayo doon sa isang kainan. Ito, magtatanong tayo. Kuya, saan po meron dito ng ano, yung bilihan ng interior? Gulong. Paglabas, diretso lang po. Sige po, salamat po. <laughs> Naplatan tayo eh, kaninang alas 2 eh.
Ay, dyan ako lapit lang dito.
Oo, sige po, salamat po. Ito guys, no, tayo naghahanap ngayon ng bukas na ano, alas 6 na. So, inulit ko, 2:30 ako nabutasan ng gulong, no, sa bypass road, Bustos, Bulacan. So, malayo pa to sa pabalik ko ng Maynila. So, baka hindi na ako makapasok ng trabaho na ito guys. Importante, yung ngayon, yung maasikaso ko tong motor ko. Hindi talaga maiwasan yan sa isang may sasakyan, motor man o may sasakyan, yung ganyang nangyayari, no? Saan po meron itong bilihan ng ano, ng interior gulong?
Ay, babasa pa po.
Labasan pa po. Diretso lang po.
Opo, tapos makikita po yung
Okay po. Sige po, salamat po. Okay. So guys, no, hinahanap natin. Sana bukas. Diretso lang.
Tapos yung taas.
Opo.
May tube ba yan?
Tubeless po.
Tubeless, patay tayo dyan.
Pero may interior. Bala ko nga po kasi malayo pa kasi tatakbuhin ko, Antipolo pa. Kung may interior, salpakan ko na lang ng interior.
Kung kayo ay sa bypass, dapat bumalik ang Bustos kung tubeless yan. Kasi pagka tube, nalagay niyo yung tubeless, ay ano, yung tube, mga sarado pa.
Interior.
Oo, mamaya pa.
Oo, eh, nandito na rin ako.
Mamaya pa.
<laughs> Eh, nandito ako kasi kanina dyan sa may labasan nyo, eh, may mga ano doon, vulcanizing, kaso sarado pa.
O, ayan na. Dapat eh, bumili na kayo ano doon, tube sa may Petron. Meron doon eh. O Mio. Oo.
Nagtanong ako kanina po eh, doon po ako galing, wala daw sila eh.
Meron?
Eh, baka siguro napagtanungan ko lang siguro.
Pero yung Petron, gasolinahan, meron tindi.
Oo. Na pang tubeless na panapal.
Sa may ano eh, ay, tube lang, pag tube.
Ah, tube lang.
Sa may kanila. Dapat bumili ka.
Siguro dito na lang po yung pupuntahan ko.
Eh, ano yan? Patay na yung tubeless.
Tubeless po.
Eh, may begong na pala eh.
Oh,